So magandang umaga mga idol. Hawi kami naman na palengke. Lunes, umpisa man na trabaho idol. May kami mana ka pamapinta. Nani sarado pag era karuan tumalako ta palengke. O may kami nagapatay dyan napapwesto kami mana. E pera tropa matagkong pagera kumang. Hmm, ore era oh. So ayan idol, ah, dito naman kami sa isang kwarto, pupwesto. At ito ay nilagyan ko na ng ano, masilya idol. At nag ano, naghalo na rin ako. At dito naman si Celo. Hmm. Ayan idol, oh. Bali, tapusin muna namin ito. Tapos lilipat kami doon sa isang kwarto mga idol sa may bungad. Ayan, antayin ko muna maano yung bagong halo ko na ano, ah, skim coat. Para tirahin ko to. Oh, ayan. Ayan pa sa baba idol. At dito banda naman may nagbubuhos na rin mga idol. Ito banda pala dito mga idol, ah, nilalagyan na nila ng orma at bubuhusan idol. Ayun na oh. Tinatanggal na nila yung mga ano, mga bato-bato sa gilid niya para mailagay na yung orma at mamaya ay mag-umpisa na sila magbuhos. Yan. Bali banda dito ay tapos na rin na buhusan mga idol. At dito naman kami nakapwesto sa isang kwarto kung saan kaming dalawa lang ang nandito. <laughs> So ayan na idol, ah, natapos na rin na masilyahan lahat. So ayan, bali lilipat naman ako doon sa kabila ay, mga idol. Pagka tumigas pala yan, babalikan namin at lilihain namin mga idol para ano, pumantay at kuminis at pwede na rin pinturahan mga idol. Yan. Lipat muna sa idol sa kabilang kwarto dahil nandun sila sa may bungad mga idol. Oh, so idol, dito naman kami sa kabila. Oh, ayan si Chad. Oh, sa Bobida naman si Chad mga idol. Sa Biga naman si Celo. At dito naman ako sa baba idol. Yan. Ito yung mga titirahin natin. Oh, yan yung mga tira-tira na yan. Yan na yung natapos na naman mga idol. Hindi pa fully tapos. Lilihaan yan pagka tumigas na naman yung minasilya namin. Eh, pipinturahan na naman mga idol.
Na idol, ah, malapit na naman matapos itong isang kwarto na to. Matapos ito ay lilipat na naman kami sa kabila idol. Ayan na, tapos na namin banda dito. Ayan na lang yung konti na lang sa may dulo niya mga idol. Konti na lang. At lilipat na naman kami sa isang kwarto ulit mga idol. Here is me in the night. So ito idol, magkuskus naman kami ngayon, no. Tagge, tami na po, ay ubo na, ta sinimento. Kuskusin namin para malinis naman tignan at maganda rin, ano, para maganda pagkapintura. Hmm. Ayan, magkuskus mati. So ayan na mga idol, bali alas kwatro na pala ng ano ng hapon. Ha. Tapos na naman yung pangatlong kwarto mga idol, oh. Ayan na. Hmm. Lilihain na lang bukas mga ka-idol. Kami naman ngayon ay pauwi na mga idol. Oh. Natapos na naman yung unang araw ng trabaho natin ngayong Lunes mga ka-idol. Magandang araw sa atin lahat mga ka-idol.